Hello guys, good morning. So, nandito kami ng kasama kong Pinay sa ano, kasama ko sa agency. Namasyal kami dito sa lugar na to na kung saan nandito yung E E C. So, sa, dahil Sunday ngayon, maraming tao. At yan guys, napasabok kami bumili. Uh, at tingnan, tingnan ito guys, maraming tao. Yan, E E C dito. So,
Parang may halo na to na ano.
oo, hindi na masarap. Mahal ang tubig.
Hindi na pure.
Hindi pure be. So, tinatry ko guys mag-vlog para may pakinabang naman yung araw ko. At saka, para may pang-upload ako. Happy Sunday everyone and please follow me. Yan. So, marami kang mabibili dito mga Filipino foods guys. May mga paninda. Mga pwesto sila dyan. Anong lugar nga ito be?
Wun-wun.
Ha?
Wun-wun.
Wonwon. Ang pangalan ng lugar guys is Wonwon Chongsan.
Tindahan ng mga Pinoy.
Uh, marami dito mga Filipino Filipino product, Filipino foods, mga ukay-ukay na mga tinda. Marami dito guys. Ang kulang lang dito guys ay pera. Uh, kaya pag pumunta ka dito, dapat may pera ka. So naglilibang lang ako guys habang wala pa akong trabaho. So yan. Mainit nga lang. Nandito ang sombrero ko, natamad na akong kunin guys. Paminsan-minsan lang naman mainitan. Ay, araw-araw pala. Simula na wala akong trabaho guys. Layas ng layas ako kay para na akong ano, bagutiman. <laughs> Kaysa magmukmok ako guys. Lumayas na lang. Titigil lang ako, wala ng pera. <laughs> Wala na, wala nang pamasahe. Titigil na. Okay guys, that is it. Thank you so much for watching and please follow me. I will follow you back. Bye for now.